<laughs> Happy birthday tomorrow. <laughs>
Wow!
Oh, what will you say to Daddy Jmar? Daddy Jmar, happy birthday for tomorrow.
Happy birthday, Tito Jomar.
Daddy, sabi mo.
Birthday, Daddy.
Dito ka humarap, sabi mo, happy birthday. Dito ka humarap sa, sa camera.
Happy birthday, Daddy.
Mm-mm.
Sa birthday mo.
Tomorrow.
Tomorrow, birthday mo.
Sabi mo, sana masaya ka.
Masanay ka.
Masaya ka.
Saya ka.
Ayusin mo.
Masaya ka.
Eh, hindi, ayusin mo yung pagsabi kay Daddy.
Ano nga nasabi?
Sabi mo, sana masaya ka sa birthday mo.
Sana masaya sa birthday mo.
O, ayusin mo, ulitin mo.
At uh, hindi, hindi ako
O, payag. May, binigyan kita ng sampu. O, asa na yung sampu?
Hindi.
O, di ba? So, dapat marunong ka mag-greet.
Sige na, ne, otso.
Ikaw, God, ayusin mo. Sinabi ko na sa'yo, di ba?
Hindi, hindi ako batid.
Hindi ka batid, marunong ka, dali, go. What will you say?
Hmm.
So, Daddy, happy birth birthday po.
Daddy, happy birthday po.
Sana ay, tumingin ka dito.
Sana ay,
Ay ano? Sana ay,
sana ay,
nano?
sana masaya ka sa
Masaya ka sa, ano?
birthday mo.
Okay, sa birthday mo. Ay.
Magaling ang
Naman birthday ni Budak, ah.
happy to unina sa one hundred yung birthday niya.
Hindi ka birthday ni Budak.
Iya.
Hindi rin ka birthday ni Mother Pig. Malapit nang mahinog ang aking Baloy National High School. So, maganda rin kahit papano yung nagtatanim-tanim ka, kahit tsamba-tsamba lang.
Saging.
At ngayon ay nagbunga na siya, di ba?
Daddy, happy birthday.
So, alam niyo na, di ba? Masarap ang saging.
Unina.
Very nutritious.
Buwas. Buwas.
Buwas nga ni ang kanya birthday sa March twenty-three.
Twin.
twenty-three. Tomorrow is March twenty-three. Kaso,
Tatlo ang eskwela.
o walang eskwela bukas kay Saturday.
Tatlo?
No, just only two days, Saturday and Sunday.
Hmm.
Kaya birthday. Bigyan ako one hundred.
Ha?
Mami.
Bibigyan ka ng one hundred?
Oo.
Sino magbibigay?
Daddy.
Ito, walang tikab sim... Walang tikab sim Daddy.
<laughs>
Oy, Liza, dapat nag-ano ka ng ano, sombrero sa mag-ulo mo kayo nag-upay-upay ka pala. Buwas ha, maaga kit ngad sa bye-bye.
Yeah.
Ano masasabi mo sa iyong birthday bukas, Daddy? Oy, may paerok man siya. Oy, ano message mo? Atan, <laughs> napilsit. <laughs> Para God. Anano? Ang binantayan niya ang kanya kuan, ikaduha nga asawa. <laughs> Ito na si Budak. Binantayan niya kay Gente si Budak nga man pala kumaon. Kung taman, kung taman Budak ano, maging okay man ang imo mga babies kay para man kami makabayad sa mga jutangnes. Ayan. Si Budakels. Mupay si Budak kay nakapanghapunan na. Ano? Ha? <laughs> Bakit ka bumangon, Budak? Nahuman pala pagtubong. Eh di kami sa amo libot. Ayan o. Ang pagod niyong si Teacher Efren ay nandito. Tingnan niyo yung mata ko. Grabe. Kay umuwi ako dahil nga yung aming baby ay medyo hindi makahinga ng maayos dahil nga sa kanyang plema. Kaya inano ko muna siya, binantayan. Bukas pupunta kami sa tabing dagat para anuhan ko ang kanyang likod. Kasi may halak siya. Ang problema niya, hindi siya marunong mag ano, magdura or mag-igham. Ay, paano ba yung mag paano ba ang Bisaya da? Mag kughad. Diri siya maara magkughad. Tigang pa isang bata, mo pa isang bata siya kay amo itong ginpapatumarsin. Ito parang syrup nga nadadara nala sa pagpupo niya an kanya plema.
She's very phlegmatic. Kaya I'm so worried. Ko lang ang kanya mata kanina, di ba? Gidadagko ina, nahuluwa na san kuan na siya. Malalat-an ako na, na nalukap na kay ano na siya, parang puno na yung dibdib niya sa ano, tapos hindi nababawasan. Ni pagsinga, hindi siya nagsisinga. Kaya kung meron kamo suggestion kung ano yung pwede kong gawin, mga alternatives nga mura la, organic, please comment down. So again, gusto ko lang i-flex ang aking daddy, Daddy Jemar. Happy birthday! Kahit wala tayong handa tomorrow, that would be a happy day pa rin kasi nga we have a good kuan, a healthy kuan, body, no? Bisan kit danay waray inadaw pangiklop. <laughs> Yung booking. Okay, okay lang yan. Mahalaga, gwapo ka, mabaysay. <laughs> Buwa na ito nga gwapo. Ako lang mabaysay. Anyway, bye! Thank you for watching.